Ito po ay part two ng request topic mula sa kapatid natin na si BrgyInspiringStories tungkol sa kung nagkokontrahan ba si Paul at James tungkol sa ating kaligtasan, by faith or by works. Sa part one po ay tinalakay natin ang totoong issue sa James chapter two at ito ay ang uri ng pananampalataya. Kung ito po ay naging malinaw sa atin, mas magiging malinaw na po sa atin ang mga sinasabi ni James sa chapter two at unti-unti na po nating makikita ang harmony sa turo ni Paul at James. Sa video naman pong ito ay pag-uusapan natin ang detalye kung bakit hindi talaga nagkokontrahan si Paul at James tungkol sa justification o kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya. Balikan po natin yung dalawang main verses na dahilan ng issue na ito dahil sa unang basa tila nga nagkokontrahan si James at Paul. Pero sa video pong ito ay patutunayan po mismo ng Biblia na hindi po talaga sila nagkokontrahan. Gaya nga ng ating paniniwala, hindi maaaring magkontrahan ang mga verse sa Biblia dahil ito ay salita ng Diyos at ito ay akda mismo ng banal na Espiritu. Paalala lang din po sa mga kapatid, kung may mga nagtuturo sa inyo na parang pinagbabangga ang mga verses, huwag po ninyong paniwalaan. Ang paniwalaan po ninyo ay ang Biblia dahil hindi maaaring magkamali ang salita ng Diyos. Ang tiyak na mali ay ang nagpapaliwanag. Now tingnan po ulit natin ng maigi ang mga verse na ito na tila baga nagkokontrahan. Sa James chapter two verse twenty-four, you see that a man is justified by works and not by faith alone. So ayon kay Apostol Santiago, ang tao ay inaaring ganap sa pamamagitan ng gawa at hindi sa pananampalataya lang. Basahin naman natin ang sinabi ni Apostol Pablo sa Romans chapter three verse twenty-eight, For we maintain that a man is justified by faith apart from works of the law. Ayon naman kay Apostol Pablo, ang mga tao ay inaring ganap sa pamamagitan lamang ng pananampalataya, hiwalay sa mga gawa ng kautusan. So sa unang tingin, kitang-kita po natin ang pagkakaiba. Talagang sasabihin ng mga kabasa nito sa unang pagkakataon na si James at Paul ay talagang nagkokontrahan. Pero ang totoo po ay hindi talaga sila nagkokontrahan, mga kapatid. Kailangan lamang po nating alamin ang konteksto nito upang makita natin ang harmony ng dalawa. Tingnan po ulit natin ang comparative chart na ipinakita ko sa inyo sa part one. Dito po ay kitang-kita natin na si James at Paul ay tumutukoy sa magkaibang uri ng justification. Ang tinutukoy po ni James na justification by works ay sa mata ng tao at ang tinutukoy naman ni Paul na justification by faith ay sa mata ng Diyos.
Kung papansinin po natin, mas unang naisulat ang Book of James. Kaya't nang isulat ni Paul ang Book of Romans, ay ina-address na po ni Paul ang mga posibleng maging misinterpretations sa mga nauna nang nabasa. Pero wala pong sinabi si Paul na mali ang mga sinulat ni James. Katunayan, ipinaliwanag ni Apostol Pablo na ang tinutukoy ni James ay justification before man. Katunayan, ipinaliwanag din po ito mismo ni James sa kanyang sulat na ang kanyang tinutukoy ay justification before man. At ito ang ating pag-aaralan sa bidyong ito. Ang pundasyon nito ay tinalakay na natin sa part one tungkol sa dalawang uri ng pananampalataya. Ang tamang pananampalataya ay ang tinatawag na Christ faith sa James chapter two verse one. Basahin po natin, "My brethren, do not hold the faith of our Lord Jesus Christ, the Lord of glory, with partiality. And it is the faith that works, ang tunay na puno na kusang nagbubunga." Ang maling pananampalataya naman ay ang natural faith or intellectual faith o ang pananampalatayang tulad sa demonyo. Sa James chapter two verse nineteen, "You believe that there is one God. You do well. Even the demons believe and tremble. And it is the faith that doesn't work." Ang pekeng puno na kahit lagyan mo ng gawa o bunga ay hindi magiging totoong puno o pananampalataya. Kaya't sa verse twenty, ang sabi, "But do you want to know, O foolish man, that faith without works is dead?" Malinaw na tinutukoy dito ni James ang patay na pananampalataya na walang kasamang gawa at hindi naman talaga gumagawa ay ang maling pananampalataya o natural faith na tulad sa demonyo na binanggit sa verse nineteen. Katunayan, pagkatapos ng verse twenty ay nagbigay si James ng dalawang halimbawa na nagpapakita na ang kanyang talagang sinasabi ay tungkol sa justification before man. At ito ang pananampalataya ni Abraham at ni Rahab. Unahin po natin ang pananampalataya ni Abraham dahil ang buhay ni Abraham ay parehas inihalimbawa ni Paul at James upang ipaliwanag ang justification na kanilang itinuturo. Si James at Paul ay parehong ginawang halimbawa ang buhay ni Abraham nang kanilang isulat ang justification by works kay James at justification by faith ni Paul. At dito po natin makikita ng malinaw ang harmony ng kanilang turo dahil bagamat magkatulad sila ng inihalimbawang tao ay magkaiba naman ang kanilang inihalimbawang pangyayari at panahon. Unahin po natin yung halimbawang sinabi ni James tungkol sa buhay ni Abraham. Dito po makikita natin na ang talagang tinutukoy ni James na justification by works ay para sa mata ng tao upang mawala na ang alinlangan natin sa isyu na ito na silang dalawa ni Paul ay nagkokontrahan. Sa James chapter two verse twenty-one, "Was not Abraham our father justified by works when he offered Isaac his son on the altar?"
So sa verse po na ito, totoo po na sinabi dito ni James na si Abraham ay inaring ganap sa pamamagitan ng gawa ng kanyang ialay ang kanyang anak na si Isaac sa Diyos ng walang pag-alinlangan. Ang pangyayari pong ito ay totoong nangyari at mababasa natin sa Genesis chapter twenty-two. Ang tanong, ang justification by works ba na ito ay tumutukoy sa justification sa mata ng Diyos? Ang sagot po dito ng Biblia ay no, dahil ito po ay justification sa mata ng tao. So paano ito pinaliwanag ng Biblia? Ito po ay dahil bago pa man ialay ni Abraham si Isaac ay nauna nang sinabi ng Biblia na si Abraham ay inaring ganap na ng Diyos sa pamamagitan lamang ng kanyang pananampalataya. Basahin po natin ang Genesis chapter fifteen verse six. Si Abraham ay sumampalataya kay Yahweh at dahil dito, siya ay itinuring ni Yahweh bilang isang taong matuwid. So malinaw po mga kapatid, si Abraham ay inaring ganap na ng Diyos long before Abraham offered his son Isaac. Sa pamamagitan ba ng gawa? Hindi po, kundi dahil sa kanyang pananampalataya ayon sa Genesis chapter fifteen. Tingnan po natin ang comparison ng mga pangyayari. Sa chapter pa lang po, makikita na natin kung alin ang nauna. Malamang nauna ang chapter fifteen sa twenty-two. Hindi kailangan maging genius para malaman kung alin ang nauna dito. Bukod po dito mga kapatid, ang mga pangyayari pong ito ay nasa twenty to thirty years ang pagitan. So twenty to thirty years bago pa man tangkang ialay ni Abraham si Isaac, ay matuwid na si Abraham sa mata ng Diyos. Katunayan, hindi pa naipapanganak si Isaac ay matuwid na si Abraham sa mata ng Diyos. Paano? Sa pamamagitan ng pananampalataya. Kung si Abraham ay naituring ng matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya sa harap ng Diyos, bago pa man ialay si Isaac. So ito ay nangangahulugan na ang tinutukoy po ni James sa verse twenty-one na justification by works ay hindi sa mata ng Diyos. So kung hindi para sa mata ng Diyos, para kanino? Ito ay para sa mata ng tao. Remember, natalakay po natin ito sa part one. Hindi nakikita ng tao ang pananampalataya kung ito ay sinasabi lang. Ang tanging paraan lamang ng tao upang makita ang pananampalataya ay sa pamamagitan ng gawa, dahil ang tao ay nakatingin sa gawa, hindi tulad ng Diyos na sa puso natin nakatingin at alam niya kung tunay ang pananampalataya ng isang tao bago pa man ito magsimulang gumawa. Katunayan, ipinaliwanag din po ito ni Paul na ang tinutukoy ni James ay justification before man. Ipapakita ko po sa inyo para mas malinaw sa atin ang harmony sa mga sulat ni James at Paul. Basahin natin ang Romans chapter four verse one to five. Tungkol kay Abraham na ating ninuno, ano naman ang masasabi natin? Ano ang kanyang karanasan tungkol sa mga bagay na ito? Kung pinawalang sala siya ng Diyos dahil sa mga mabubuting nagawa niya, may maipagmamalaki sana siya. Ngunit wala siyang maipagmalaki sa paningin ng Diyos. So malinaw mga kapatid, walang gawa na pwedeng maipagmalaki si Abraham sa paningin ng Diyos.
Ultimo, ang pag-aalay niya kay Isaac sa Diyos ay hindi dahilan ng kanyang pagiging matuwid, kundi ano? Tuloy po natin sa verse three. Ano ang sinasabi ng kasulatan? Si Abraham ay sumampalataya sa Diyos at dahil dito, siya ay itinuring ng Diyos bilang isang taong matuwid. Remember, ito din po mismo ang sinasabi sa Genesis chapter fifteen verse six na si Abraham ay inaring ganap sa paningin ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng gawa. So, kinote po ni Apostol Paul yung Genesis fifteen six. Ang sabi, si Abraham ay sumampalataya kay Yahweh at dahil dito, siya ay itinuring ni Yahweh bilang isang taong matuwid. Ipinaliwanag po ito ni Apostol Pablo dahil tulad ng nangyayari sa ibang bumabasa sa sulat ni James ay nahuhulog sila sa paniniwalang sila ay itinuturing ng Diyos na matuwid dahil sa kanilang mga ginagawa, which is wrong. Nais ni Apostol Pablo na maging malinaw ito sa atin na ang kaligtasan ay regalo at hindi premyo ng ating mga ginagawa. At ito ay pinaliwanag niya sa verse four. Ang ibinibigay sa taong gumagawa ay hindi itinuturing na kaloob, kundi kabayaran. So malinaw po mga kapatid, hindi po natin kailangan maging henyo para maunawaan to na ang regalo ay hindi dahilan ng gawa. Ang sweldo po ay pinaghihirapan upang matanggap. Ang regalo ay hindi pinaghihirapan dahil iba po ang naghirap nito. Si Kristo po ang naghirap para sa ating regalo ng kaligtasan. Ang kailangan mo lang gawin ay tanggapin at sampalatayanan ito. Ang kaligtasan po ay regalo at hindi premyo ng mga gawa mo. Tuloy po natin sa verse five. Ngunit ang hindi nananalig sa sariling mga gawa, kundi sumasampalataya sa Diyos na nagpapawalang sala sa makasalanan ay itinuring na matuwid ng Diyos dahil sa kanyang pananampalataya. So malinaw mga kapatid, tayo ay naging matuwid sa harap ng Diyos dahil sa ating pananampalataya tulad ni Abraham. Tayo ay naging matuwid sa harap ng Diyos, hindi dahil sa ating mga gawa, kundi sa tinapos na gawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. You are made righteous before God. Second Corinthians chapter five verse twenty-one. Hindi nagkasala si Kristo, ngunit dahil sa atin, siya ay itinuring na makasalanan upang sa pamamagitan niya ay maging matuwid tayo sa harap ng Diyos. So tama yung Genesis chapter fifteen verse six. Si Abraham ay itinuring na matuwid ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng gawa. Righteousness before God is not a reward that you can earn, but rather a gift that you simply receive by faith. Romans chapter five verse seventeen. For if by the trespass of the one man death reigned through that one man, how much more will those who receive God's abundant provision of grace and of the gift of righteousness reign in life through that one man, Jesus Christ.
That one man na unang sinabi ay si Adam. Anong sabi? Through that one man, death reigned. But through that one man, Jesus Christ, to those who receive God's abundant provision of grace and gift of righteousness, reign in life. Gift of righteousness. Malinaw mga kapatid, ang pagiging matuwid sa harapan ng Diyos ay regalo, hindi po sweldo, hindi premyo ng mga gawa mo. Dahil tanging si Jesus ang dahilan ng ating pagiging matuwid at hindi ang ating mga gawa. First Corinthians chapter one verse thirty, dahil sa Kanya tayo'y na kay Kristo Jesus. Si Kristo ang karunungan ng Diyos para sa atin. Sa pamamagitan niya, itinuring tayo ng Diyos na matuwid, ibinukod para sa Kanya at tinubos sa ating mga kasalanan. Now balikan po ulit natin yung verse twenty-one na sinabi ni James. Kung dati hindi ito malinaw sa atin, ngayon po makikita na, na natin na mas malinaw ang kanyang tinutukoy na justification. Was not Abraham our father justified by works when he offered Isaac his son on the altar? So base sa Genesis chapter fifteen verse six na ipinaliwanag ni Paul sa Romans chapter four verse one to five, ang justification by works na ito ay hindi sa paningin ng Diyos, kundi sa paningin ng tao. Ayon sa paliwanag ni Paul sa Romans chapter four verse two, kung pinawalang sala siya ng Diyos dahil sa mga mabubuting nagawa niya, ay may maipagmamalaki sana siya. Ngunit wala siyang maipagmalaki sa paningin ng Diyos. So malinaw mga kapatid, hindi sa kahit anong gawa tayo ituturing ng Diyos na matuwid. Ultimo si Abraham ay walang gawa na maipagmamalaki sa Diyos. Pero sa tao, may maipagmamalaki ba siya? Mayroon po, at ito ang kanyang mga ginawa. Katunayan, isa nga sa pinakatumatak ay ang tangka niyang pag-aalay kay Isaac sa Diyos at isa sa mga dahilan kung bakit kinilala siya ng mga Hudyo bilang ama ng pananampalataya. Itinuring siyang matuwid ng mga Hudyo dahil sa kanyang mga ginawa at itinuring siyang matuwid ng Diyos sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. Now tuloy na po natin sa verse twenty-two. Do you see that faith was working together with his works, and by works, faith was made perfect? Tamang-tama po talaga ang verse na ito. Abraham's faith becomes perfect by works, but not before God. But whom? Before man. Malinaw na ito sa atin dahil alam na natin ang konteksto. Katunayan, hindi po talaga laban si James sa paliwanag ni Paul tungkol sa Genesis chapter fifteen verse six that Abraham was justified by faith dahil ito ay kanya ding sinabi sa sumunod na verse. Tuloy po natin ang pagbasa sa verse twenty-three. Natupad ang sinasabi ng kasulatan, sumampalataya si Abraham sa Diyos at dahil dito, itinuring siyang matuwid. Tinawag pa nga siyang kaibigan ng Diyos. So paano siya itinuring na matuwid ng Diyos? Sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa kanyang mga gawa. So malinaw, alam na alam din ni James ang Genesis fifteen na si Abraham ay itinuring ng matuwid ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya't nang i-quote niya ang Genesis twenty-two tungkol sa pag-aalay ni Abraham kay Isaac, malinaw na ibang justification ang kanyang tinutukoy doon. At ito nga po ay justification before man. Dahil twenty to thirty years na ang nakalipas matapos ituring ng Diyos na matuwid si Abraham sa pamamagitan ng pananampalataya. So verse twenty-four, you see that a man is justified by works and not by faith alone. Ngayong alam na natin na ito ay justification before man, napakalinaw na po nating nababasa ang kahulugan ng verse na ito. Hindi po ba? Kitang-kita na po natin ang harmony nito sa Romans three twenty-eight na ito ay justification before man. James was referring to justification sa mata ng tao kasi hindi po nakikita ng tao ang ating pananampalataya dahil ito po ay nasa loob ng ating born-again spirit. Ang nakikita lamang po ng tao ay ang ating mga gawa, ang pagsamba, ang pananalangin, pagtulong sa kapwa, pagiging mabuting tao, at lahat ng mga gawang hindi maiiwasang makita ng tao. In connection to this, mapapansin po natin na ang mga salitang ginamit ni James sa chapter two ay may kinalaman sa mata ng tao. Tulad ng mga salitang "You see, show me, I will show you, do you see?" Napansin niyo din po ba ito mga kapatid? Ang choice of words ni James sa chapter na ito ay laging may kinalaman sa paningin ng tao. Kaya't malinaw na ang justification by works na tinutukoy po dito ay hindi before God dahil lahat ng patungkol sa ating kaligtasan at relasyon sa Diyos ay sa pamamagitan lamang ng pananampalataya tulad ni Abraham. At ang pananampalatayang mula sa Diyos na siyang dahilan ng ating kaligtasan ay walang kinalaman sa ating gawa. Hebrew eleven one, ang pananampalataya ay pagtitiwala na mangyayari ang ating mga inaasahan at katiyakan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. Faith has nothing to do with our eyes. Sabi nga ni Paul sa Second Corinthians chapter five verse seven, for we walk by faith and not by sight. Now look at the two kinds of justification na tinalakay natin. Justification by faith before God is the root, and justification by works before man is the fruit. Base sa pag-aaral natin, alin ang nauna? Justification by faith or justification by works? Siyempre faith muna bago ang works. Alin ang nauna? Ugat o bunga? Siyempre ugat. Alin ang nakikita ng tao? Ugat o bunga? Siyempre bunga. In short, ang tao ay nakatingin sa works, hindi ang Diyos. Dahil ang Diyos ay nakatingin sa pananampalataya, kaya't hindi hinahanapan ng Diyos ang tao ng gawa. Bakit? Napag-aralan natin sa part one, dahil ang tamang pananampalatayang mula sa Diyos ay kusang gumagawa. Dahil hindi sa atin ang pananampalatayang ito. Ito ay mula sa Diyos, kaya't kumpiyansa ang Diyos na ang ating pananampalatayang mula sa Kanya ay kusang gagawa. Kaya't lagi po nating tandaan, confident po ang Diyos sa iyo dahil nasa sayo ang pananampalatayang kusang gumagawa at kusang nagbubunga. At ang bungang iyan ay siguradong magbibigay ng kapurihan sa Diyos na nagbigay sa iyo ng pananampalatayang kusang gumagawa.
Philippians chapter two verse twelve, "Therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling." Yung keyword po dito is work out. We are not working on and we are not working for salvation because we are already saved. We are working it out, meaning pinapalabas. Tulad ng muscle, nandyan lang yan at hindi nakikita. Pero kapag winork out mo, magmamanifest po yan. Ang mabubuting gawa po ay exercise ng ating pananampalataya. Tulad ng pagsisimba, pananalangin, pagbabasa ng Bible, pagbibigay, pagtulong sa kapwa, paggawa ng mabuti at marami pang iba. Kapag ang mga ito ay nakasanayan natin gawin, which is natural naman sa atin, siguradong magmamanifest ang ating spiritual muscle sa pamamagitan ng mga gawa. Kusang makikita ng mga tao ang ganda ng ating pananampalatayang mula sa Diyos. So we are not saved by good works. We are saved for good works. Ephesians two verse eight to ten. "For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. For we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them." So the Bible is very clear, mga kapatid. We are saved by grace through faith in Christ, and not of works, but for good works. Kaya't yung mga nagsasabing ang full grace umano ay laban sa good works, maling-mali po yun. Yung grace po ang dahilan kung bakit ang Kristiyano po ay natural na gumagawa. Hindi po tayo laban sa paggawa ng mabuti, pero hindi po good works ang ugat ng kaligtasan. Ito po ay bunga ng kaligtasan. We are not saved by good works. We are saved for good works. Matthew five sixteen, "Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven." Anong sabi? Let your light shine before whom? Before men, not before God. Hindi sinabing shine before God dahil tayo ay laging makinang sa harap ng Diyos, dahil ang kinang natin sa mata ng Diyos ay si Kristo, hindi ang ating mga gawa. Ang ating mga gawa ay para sa mata ng tao upang makita nila ang mga ito at kanilang luwalhatiin ang Ama. Ikalawang ilustrasyon po ay si Rahab, isa namang babaeng hentil. Basahin po natin sa verse twenty-five. Ganoon din si Rahab ang babaeng bayaran. Itinuring siyang matuwid dahil itinago niya ang mga espiya ng mga Israelita at itinuro ang ibang daan para makatakas sila. Kung kayo po ay di pamilyar sa istorya, si Joshua po ay may ipinadalang dalawang espiya para manmanan po ang lupain ng Jericho na ibinigay na ng Diyos sa Israel bago po nila ito salakayin. Now to cut the long story short, yung dalawang espiya po na ito ay tinulungan ni Rahab. Itinago niya ang mga ito at tinulungan pa niya itong makalabas at iniligaw ang mga tumutugis sa mga ito. Ang tanong po ay ito, kailan tinulungan ni Rahab ang dalawang espiya? Noong naniniwala na siya sa Diyos? O bago pa siya maniwala sa Diyos? I mean, tumulong ba siya sa dalawang espiya at saka naniwala? O naniniwala na siya bago pa man niya tulungan ang mga ito? Mahalagang malinaw po sa atin ito dahil binigyang diin po ni James na si Rahab was justified by works. Tingnan po natin tong chart na ito sa James chapter two verse twenty-five. Rahab was justified by works. Ang istorya naman ito ay mababasa natin sa Joshua chapter two verse eight to eleven. At ayon sa istorya, Rahab believed God before she helped the two spies. So ang sagot po ay siya muna ay naniwala sa Diyos bago niya tulungan ang mga espiya. Consistent po ang Biblia, mga kapatid. Tulad ni Abraham, bago niya tangkang ialay si Isaac twenty to thirty years ago, siya muna ay sumampalataya sa Diyos. Si Rahab po, hindi po siya tumulong and later on naniwala. Naniniwala na siya sa Diyos kaya siya tumulong. So malinaw, mga kapatid, na ang kanyang pagtulong ay bunga ng kanyang paniniwala. Basahin po natin ang mga verse. Joshua chapter two verse eight to nine. Bago matulog ang dalawang espiya, umakyat si Rahab sa bubong at sinabi sa kanila, "Alam kong ibinigay sa inyo ng Panginoon ang lupaing ito at labis ang pagkatakot ng mga tao rito sa inyo." Now, importante po dito yung word na alam ko. At sa Hebrew word naman po ito ay yada, meaning personal and intimate knowledge or relationship. Sa madaling salita, bago pa man po tinulungan ni Rahab ang dalawang espiya, ang sabi ni Rahab, "Alam kong ibinigay sa inyo ng Panginoon ang lupaing ito." Meaning meron na siyang personal and intimate knowledge of the Lord. Now, paano nangyari ito? Saan kumuha ng pananampalataya si Rahab? Paano siya nagkaroon ng pananampalataya sa Diyos ng Israel, gayong siya ay isang Hentil? Basahin po natin sa verse ten. Nabalitaan namin kung paano pinatuyo ng Panginoon ang dagat na pula nang lumabas kayo sa Ehipto. Nabalitaan din namin kung paano nyo pinatay ang dalawang hari ng mga Amoreo na sina Sihon at Og sa silangan ng Jordan. Nabalitaan, ibig sabihin narinig nila, nalaman nila sa pamamagitan ng pagkarinig. Sa verse eleven, natakot kami nang mabalitaan namin ito at naduwag ang bawat isa sa amin dahil sa inyo, sapagkat ang Panginoon na inyong Diyos ay siyang Diyos sa langit at sa lupa. So malinaw po, ang sabi ni Rahab, narinig nila. At dahil sa pagkarinig na ito, si Rahab ay sumampalataya sa Diyos ng Israel. Ang sabi nga sa Romans chapter ten verse seventeen, so then faith comes by hearing and hearing by the word of God. So si Rahab ay nagkaroon ng pananampalataya sa Diyos ng Israel nang marinig nito ang mga dakilang bagay na ginawa ng Diyos para sa Israel. Ang nakakamangha pa dito mga kapatid, si Rahab ay kasama sa genealogy ng Panginoong Hesus ayon sa Matthew chapter one. So ito ay halimbawa ng totoong pananampalataya na kusang gumagawa. At sa huling verse sa James chapter two verse twenty-six, "For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also." So malinaw na malinaw na sa atin ito mga kapatid. Faith without works is dead because natural faith or intellectual faith o ang pananampalatayang tulad sa demonyo ay hindi gumagawa at hindi kailanman magwo-work, unlike Christ faith. As mentioned in verse one, it is the faith that works. Ito ang tamang pananampalataya na kusang gumagawa. First Thessalonians chapter one verse three, binanggit namin sa harapan ng ating Diyos at Ama ang inyong mga gawaing bunga ng inyong pananampalataya, ang inyong mga pagpapagal dahil sa inyong pag-ibig at ang inyong pagtitiis dahil sa inyong pag-asa sa ating Panginoong Hesukristo. Tandaan po natin ito mga kapatid, tulad ni Abraham at Rahab, ang kanilang mga halimbawa na mga ginawa ay bunga ng kanilang pananampalataya. Dahil dito, sila ay naging matuwid sa mata ng mga tao at naging mabuting halimbawa para sa lahat. Ang mga gawang ito ay hindi dahilan ng kanilang kaligtasan, kundi resulta o bunga ng kanilang kaligtasan o pananampalataya. Tandaan po natin mga kapatid, in Christ, our faith naturally works. So the question is, are you in Christ?